Hello, hello, magandang hapon mga ka-Reyban. Magandang hapon Pilipinas. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay at mga subscribers and followers, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa atin pong channel. Sana po huwag niyo pong kalilimutan, i-share po sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe po sa aking channel, ang Manong Rey-Ban Channel, sa YouTube at sa Facebook po. At meron pa po tayong isang channel sa YouTube. It is called Para sa Bayan Channel. Yan. Mainit po ngayon ang napabalitang paglusob ng mga PNP SAF. Yan po yung Special Force ng ating PNP sa Davao. Para po tugisin, para po arestuhin si Pastor Borloloy. At yun nga. Ayon po sa balita, marami po sa kanyang mga tagasunod ang humarang. Talagang ito pong mga tagasunod ni Quiboloy ay mga talagang die-hard. Talagang pinagbili na yata nila ang kanilang kaluluwa kay Pastor Borloloy Quiboloy. Yan. At good job na naman mga taga-PNP. Alam nyo, ito po yung epekto ng pagpalit ng leadership, pagpalit po ng mga tao sa Mindanao, especially po sa Davao. Tama po yung ginawa ng PNP para i-relieve, sorry. Tama yung ginawa nila na i-relieve ang 40, I think 40 na officers po ng PNP sa Davao. Dahil sila po ay mga malapit sa mga Duterte, malapit kay Pastor Borloloy, yung mga officers na yan. Kaya dahil po sa pagpapalit ng leadership, dahil po sa pagpapalit ng mga tao, mga PNP officers ng Davao, yan na po ang resulta. Talagang sunod-sunod na po ang kanilang paghahanap, pagpasok nga sa compound mismo ng Kingdom of Jesus Christ na pagmamay-ari ni Pastor Borloloy.
Ito po ay maganda pong development. Maganda po ang resulta ng pagpapalit ng leadership dyan po sa kapulisan, dyan po sa Davao. Palakpakan po natin again ang mga taga DILG at PNP. However, hindi man sila nagtagumpay dahil ayon po sa balita kanina, yun pong nakalap natin, wala, hindi po nakuha, hindi po nahuli si Pastor Borloloy. Yan. Kaya, very elusive itong Pastor Borloloy na to. Hindi po siya nahuli ng ating mga special force ng PNP. Talagang para yatang dalag yata or <laughs> hito na talagang madulas-dulas. Pero alam nyo, meron ding time yan. May panahon din yan, mahuli din yan soon. Talagang porsigido at seryoso na po ang ating PNP na mahuli itong si Pastor Borloloy. Ito namang mga tagasunod, mga blind followers ni Borloloy ay talagang pinaglalaban. Talaga pong hinaharang po nila mga ating kapulisan. Sa mga gusto po mag-aresto sa kanya, kay Quiboloy, hinaharang po siya. Ang dami po nila. Mga tagasunod ni Borloloy, sigurado po mga pro-Duterte na rin po yung mga yan. Yung mga DDS po mga yan. Sila po yung mga nagrarally po sa yung tinatawag po nilang maisog. Sila po yun, yung mga <laughs> tauhan, mga tagasunod ni Pastor Borloloy. Alam nyo, mga kababayan ko, dapat itong mga tao na to, dapat makasuhan itong mga to eh. Obstruction of justice ang kanilang pinaggagawa. Dapat hagupitin itong mga to dahil hindi po maganda ang kanilang pinaggagawa. Sa mga DDS dyan, sa mga supporters ni Pastor Borloloy, ito lang masasabi ko sa inyo. Mga kalukuhan po yung pinaggagawa nyo yan. Mga pinaggagawa nyo na yan. Ito po ay hindi tama. Ito po ay illegal dahil ang hinuhuli po dyan ay isang pugante, isang kriminal. May mga complaints sa kanya hindi lang sa Pilipinas, kahit po sa US. Mayroon po mga kaso, reklamo laban kay Pastor Borloloy at ano kayo? You're trying to protect ang isang tao na may mga reklamo laban sa kanya, mga krimen na ginawa. Kailangan mabigyan ng hustisya ang mga tao na talagang inabuso ng pastor na to. Bakit kayo nakikialam? Bakit nyo inu-obstruct ang hustisya? Dapat hayaan nyo ang mga kapulisan para arestuhin ang Pastor Borloloy na yan. Dahil siya po ay hindi siya tao ng Diyos. Hindi po siya alagad ng Diyos. Masama po ang kanyang nagawa. Hindi po ito pagpapakita na siya ay talagang maka-Diyos, talagang siya po ay isang vessel of God. Hindi po. Yan po ay isang pagpapanggap lamang at marami po mga Pilipino ang napaniwala. Alam niyo po, ang mga Pinoy talaga, very gullible. Yan po ang katotohanan sa ating mga Pilipino. Napakadali po nating mapaniwala. <laughs> Yan po. Yan po ang katotohanan. <laughs> Yan po. Marami po mga talagang uto-uto. Marami po tayong mga kababayang mga uto-uto. Ayan po ay totoo. Maraming nabudol sa bigas, kay Borloloy, sa droga in 6 months. So, ang dami pa mga instances na kung saan nagpapakita na ang mga Pilipino ay napakadaling utuin. <laughs> Yan po ang katotohanan sa atin pong bayan. Kaya, mga kapwa ko Pilipino, isip-isip. Paparating na naman ang eleksyon sa 2025. Huwag tayong magpapabudol sa mga kandidato na magaling magsalita, very flowery, at magaling magpromisa. Pero wala naman palang laman yung kanilang mga promises. Pang-uuto pala yung mga yan. Kaya wag na po tayo magpapabudol, wag na po tayo magpapaloko sa mga kandidatong yan. Dapat gamitin ang utak, gamitin ang brain, ang pag-iisip. Dapat po ang piliin po natin ay yung po mga kandidatong hindi pro-China, mga kandidatong hindi pro-Pogo, mga kandidatong matitino dapat ang ating piliin. Matitino, may integridad, malinis, gaya po ni Dr. Toto Causing Bunyog. Yan. Sana po suportahan po natin si Doc Toto Causing para po sa Senado sa darating pong, sa next year po, 2025, siya po ay tatakbo. So, again, tulungan po natin si Doc Toto Causing. Sana po'y manalo dahil alam ko po, Na ang gagawin niya ay para sa bayan. Gagawin niya kung ano ang nararapat para po sa ating bayan. Siya po ay isang matuwid na tao. At talaga pong ipaglalaban ko, susuportahan ko si Senator Toto Causing. Yan. Para senador si Doc Toto Causing. Siya po ay tumatakbo under Bunyog. Ang Bunyog po ay isang partido, party list na ano po, lalaban din po yan next year. Sana po suportahan po natin ang Bunyog na pinangungunahan ni Attorney Enzo Recto. Pero sa totoong pangalan po, Attorney Ricky Tomotorgo yan. Iboto po natin ang Bunyog. Dahil alam ko po na sila, tong grupo na to, talagang sila po ang makapagbibigay ng magandang halimbawa. Sila po ang partido na ipaglalaban ka, ipaglalaban tayong mga Pilipino. Yan. So balikan po natin si Pastor Borloloy. Yan, napakagaling magtago. Kaya pala hindi mahuli-huli noon dahil ano, andyan po yung kanya mga protector, mga even yung ano po, yung chief of police ng Davao, ka-birthday niya. Isa rin protector yan. Kaya mabuti naman na ano po, na tawag nito, tinanggal. Tinanggal, inilipat yung mga pulis po dyan sa Davao. Na-relieve po sila. Tama lang po yun na aksyon. Yun po ang nararapat. Ganun din po ang nangyari sa kapulisan sa Bamban, Tarlac dahil nga po sa mga krimeng nangyayari dyan sa Tarlac, Pampanga. Diyan po sa area na yan. Mabuti naman at tinanggal, rinelieve ang mga personnels, mga officers ng PNP dyan. Dahil sila po yung mga cuddlers, sila po yung mga protectors, yan. Sila po yung mga nagko-cover up sa mga katiwalian, sa mga krimeng nangyayari dyan. Kaya tama lang po yung ginawa nila. Good move, PNP. Good move, DILG. So, palakpakan uli natin sila. Kaya, kayong mga tagasunod ni Pastor Borloloy, Quiboloy, mag-isip-isip kayo. Hindi tama ang inyong pinaggagawa. Okay lang nasuportahan ang isang taong matino. Nasuportahan ang isang taong matuwid. Pero yung kaso po ng inyong idolo, ang inyong Kayo ay mga panatiko, right? Ang inyo pong iniidolo ay isang makasalanan. Siya po ay talagang pinaghahanap ng batas. Tinutugis ng mga pulis dahil po sa kanyang pinaniniwalaang kasalanan. Dapat niyang harapin ng humarap sa korte kung talagang malinis siya. Kaya sana naman ibigay niyo na. Ibigay niyo na. Sa mga tagasunod ni Borloloy, ibigay niyo na si Pastor Quiboloy sa ating mga kapulisan para po magkaroon po ng hustisya, mabigyan ng hustisya ang kanyang mga inabuso, mga minor de edad, mga taong mga ginamit niya. Ang dami, ang dami niya pong kaso. Hindi lang po sa Pilipinas, kahit po sa US. Kaya, it is so sad na mayroon pong mga taong napaniwala. Mayroon pong mga taong talagang ipinaglalaban si Borloloy kahit na po siya po isang napakasamang tao na nagbabalat kayo na siya po ay isang tao ng Diyos. Wala po, hindi po yan totoo. Ang katotohanan po, siya po ay isang taong mapagpanggap at kayo po mga tagasunod ay napaniwala. Kayo ay talagang nauto. Yun na po ang <laughs> ating po sabihin, kayo ay mga nauto ni Pastor Borloloy. Anyway, hindi pa po huli ang lahat. Sana'y makapag-isip tayo ng tama. Ibigay na natin. Ibigay na natin si Borloloy sa ating kapulisan, ating isurrender, isuko ang kriminal. Yan. Kung alam niyo po, kung malinis po talaga siya, hindi po yan magtatago. Kaya maliwanag na takot po siya dahil po sa kanyang mga krimeng nagawa. Yan lang po kasimple. Alright? Okay, so ito po again si Manong Rey-Ban. Sana po'y patuloy niyo pong suportahan ang aking channel. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat. Saludo sa aking mga matitinong kababayan. Paalam.